Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Halos mababaliw ka na sa kakahabol sa partner mo, pero ikaw ay wala nang halaga sa kanya. At nararamdaman mo rin na talagang wala nang pagmamahal ang partner mo sa'yo. Pero ayaw mo na tuluyang magkahiwalay o tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual upang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Pwes, gawin mo ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng isang beses lamang. At pagkatapos mo na itong masulat, maglagay ka lamang ng isang kutsarang asin at balutin niyo po ang asin sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos mo na itong mabalot, ilagay ito sa plastic o ziploc. At pagkatapos ay hawakan saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito ay dalhin ang ritual kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At pwede mo naman itong itago lamang dyan sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At bulungan o banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pagkatapos mong panoorin ang video, ay mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.